And we're back! Dumako na tayo ngayon sa ating round two! Ano nga ba ito, Kid?
At eto na nga ang wala kang choice kasi nga wala ng multiple choice. Tatlo pa rin ang questions. Kada correct answer ay two points na. Dito unlimited and still hanggang makasagot ang lahat. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Tama ka, Kid. Wala na silang choice. Kaya kamay sa tenga. Ito na ang Q one. Matagal na akong may ganung sapatos. Ito ang naging pahayag ni young actress sa chikang magjowa na. Kaya naka-couples shoes na sila ni male co-star. Sino si young actress? Ichika mo na! Dali! Ah! Yes, Mrena!
Ano ba
Ikaw,
Ako, kuya,
yan?
Mrena.
ay Maris Racal.
Maris Racal is correct!
Yeah?
Ayan o, oh, eto yung picture o. Oh.
Actually, hindi nyo nakita, Mama Od.
Ang importante, hindi magkapareho ng size. Oo, yan ay kuha sa Italy, kung saan kinunan yung kanilang uh, ilang eksena sa incognito. Eto na, kamay sa tenga! Ito na ang Q two. Marami ang naaliw sa sagot ni Vice Ganda nang tanungin kung sasabak siya sa politika. If ever daw tatakbo siya, itong posisyon ang gusto niya. Anong posisyon ito? Chika mo na! Dali! Oh my God, Aaron!
Ako ba? Ay, wait lang, naglag tuloy yung brain ko.
Five, four, three.
Ah! Hindi siya tatakbo kasi sabi daw niya parang mas iba yung talents niya kung saan man.
Day, ayaw namin ng ganyan.
Hindi ba?
Doon sa presinto magpaliwanag pagka ganyan.
Sige, okay na. Oo.
Step back, Aaron. Kamay sa tenga. Still! Yes, Mama Loi.
Presidente.
Presidente or President is correct!
Hindi po ako updated.
Presidente ang gusto niyang uh, takbuhin if ever, pero ayaw niyang mangampanya. O, gusto lang niya through, to, through vlogging.
Social media, oo.
Oo, doon lang daw siya mangampanya at hindi siya gagastos. Hindi raw niya gagastusin yung kanyang pera dahil pera daw niyang pinaghirapan yon. Kung gusto siya iboto ng mga tao, di iboto siya. Kung hindi, di okay lang din daw. Ayan. Kamay sa tenga! Ito na ang Q three.
Dapat alam ko to.
Aba?
May aktresa ng anak kamakailan at sinabing hindi naman daw niya tinago ang pagbubuntis. Hindi niya lang in-announce. Sino si aktres? Ichika mo na! Dali! Ay, Dyosa.
Angeline Quinto.
Angeline Quinto is correct! Step back, Dyosa. Kamay sa tenga, Mrena, Aaron, and Mama Loi. Still!
Naku, nakakahiya ka, Mama Loi, ah.
Teka lang, nakalimutan ko.
Nakakahiya ka.
Ria Atayde.
Ria Atayde is Kirong! Kayo na lang, Mrena and Aaron. Kamay sa tenga. Still! Yes, Aaron.
Natatakot ako sabihin. <laughs> Ano po? Ah,
Baka may kilala kang hindi namin paalam, ha? Pwede namin niyang i-vlog.
naku po. Sekreto na lang po yan.
Ayan. Sorry, Aaron. Pwede ka nang pumindot, Mrena. Yes, Mrena.
Julia Montes.
Kamakailan lang. Papahamak mo kami. Mrena,
Ano kaya? Sino kaya?
di ka na magigess sa Batang Quiapo.
Uy, kuya!
Julia Montes is Kirong!
Alam ko yung sagot.
Si Maha ba to?
Sino?
Maha.
Si Ellen Adarna.
O, ba't hindi mo sinagot?
Hindi kasi, di ba naalala ko dati binalita natin yung nagbubuntis pa lang si Ria Atayde. Sabi niya, hindi naman niya tinatago, hindi lang niya ina-announce. So, hindi ko nabasang sinabi rin pala yun ni Ellen.
Sino yung pinaka-recent lang?
Si Ellen.
Si Ellen Adarna. Pero ngayon, di ba, pati nga yung uh, gender, hindi eh. Nakikita lang natin sa lampin, di ba?
Yes. Oo.
Oh, anyway, diretso na tayo ngayon sa ating round three. Paki-explain nga yan, Ton.
Wala nang tanong-tanong pa kasi nga wala na silang maririnig na tanong. Hindi na siya Q and A. Paglabas ng picture o item, isagot nyo lang kung ano yung hinihingi ni Mama Ogs. Paglabas ng items, dapat hintayin ng cue na. Pindot! Three items ito at kada tamang sagot ay three points! Laro na tayo, Mama Ogs!
Yes, totoo ka, Ton. Wala nang tanong-tanong pa.
Ha?
Ito yung mga mag-ex-husband or ex-wife. Ito ang mga showbiz couples na nag-break at hindi lang sila boyfriend, girlfriend ha. Ikinasal talaga sila. Ipapakita ang ex-wife o ex-husband at isasagot nyo kung sino yung dati nilang mister o missus. Pwedeng recent yung split up o matagal na. Kamay sa tenga! Ito na ang picture one. Chika mo na! Dali! Carla Abellana! Ba, nag-iisip si Mrena?
Teka, kuya.
Nabalita ko yun, inokray ko pa nga yun, sabi niya. Kamay sa tenga! Pindot! Yes, Mama Loi.
Tom Rodriguez.
Tom Rodriguez is correct!
Ang uh, latest ay uh, nag-post ng drawing ng baby si Tom Rodriguez. Oo. So, inaakala ng marami na meron ng anak sa iba si Tom Rodriguez. Oo. Binalita natin yan, Mama Loi, di ba?
Yes.
Kami ang nauna. Charot.
Nga.
Oo.
<laughs>
Kamay sa tenga. Ito na ang picture two. Ichika mo na. Dali. Jason Hernandez. Tayo, tayo, straight body, straight body, and then, pindot! Yes, Mama Loi!
Oh, Moira!
Moira!
Ah, yun lang alam ko eh.
Moira! Ito ba yung uh, partner ni Mahal?
Iba yun, mura yun.
Mura yun! Mura yun.
Mura!
Mura, mura yon.
Mura yun!
Mura.
<laughs> Moira is correct! Kamay sa tenga! Ito na ang picture three.
Pag-asa pa ba ako?
Chika mo na, dali!
Ay!
Ogie Alcasid. Hey! <laughs> Pindot! Ay, Mama Loi!
Michelle Van Eimeren.
Michelle Van Eimeren nga ba ang uh, ex ni Ogie Alcasid? Sino na ang ating tatanghaling chika winner na maglalaro sa jackpot round?